Nagkaroon ka na ba ng mabigat na problema? Na pakiramdam mo hindi mo na kayang dalhin? Kumbaga sa fairy tale, para tong dragon na imposible mong matalo. Malamang ang sasabihin mo, oo, dahil lahat tayo napapaharap sa iba't ibang hamon sa buhay. Tunghayan natin ngayon ang kwento ni Olive at matuto sa karanasan niya kung paano haharapin ang mga pagsubok. Dumating si Olive sa probinsya sa kalagitnaan ng Agosto. Kitang-kita sa kanyang mukha na siya'y malungkot at may mabigat na pinagdaraanan. Kapansin-pansin din ang kanyang paika-ikang paglalakad, na marahil ay dahil sa kapansanan o aksidente. Habang ibinababa ng tito at tita niya ang kanyang maleta, dire-diretso siyang pumunta sa kanyang silid at nagkulong. At lumipas ang isang linggong hindi siya lumabas ng bahay. Isang araw, nagulat na lang ang ilan nung sumama si Olive sa kanyang tito at tita sa Casa Amorasa, isang tahanan para sa mga matatanda. Hindi inaasahan ni Olive ang kanyang nakita. Bagamat ang inaakala niyang malungkot na kasa ay puno pala ng ngiti at tuwa. May mga matatanda na nagpapahangin sa labas habang masayang nagkukwentuhan. Meron ding naglalaro sa loob. At may mga nagkakantahan din, kasama ang mga empleyado nagbabantay sa kanila. Nang makarating si Olive sa balkonahe, nakita niya si Lola Alice na nagpipinta. Pinagmasdan niya to at napansing halatang tuwang-tuwa ang matanda sa kanyang ginagawa. Habang pinipinta niya ang mga matatandang nagkwekwentuhan sa labas, ang kanyang kamay ay mistulang sumasayaw sa canvas. Dito napangiti si Olive. Naaalala niya ang kanyang hilig sa pagsayaw at kung gaano siya katuwa sa tuwing sumasabay sa musika. Sa tuwing iginagalaw niya ang kanyang mga kamay at paa, para bang isa siyang ibong lumilipad sa kalangitan. Hindi lang niya inaasahang isang araw ay mawawala ang kanyang mga pakpak at siya'y babagsak sa lupa.
Simula nang maaksidente siya, 3 buwan na ang nakalipas. Hindi na siya muling nakitang lumipad. Unti-unti siyang napaluha at agad-agad niya itong pinunasan. Napansin siya ni Lola Alice. Masyado bang maganda ang aking pinipinta at napaluha ka na lang? Pabiro niyang tanong. Ganun na nga po. Hilig niyo po ang pagpinta? Tanong ni Olive habang papalapit kay Lola Alice. Oo, kaya naman tignan mo ko. Kahit matanda na at hindi na maigalaw ng maigi ang mga kamay, eh nagpipinta pa rin. Naku, sa ganda po ng ginagawa niyo, hindi po halatang nahihirapan kayo. Natawa ang matanda. <laughs> Nasanay na lang siguro dahil araw-araw akong nagpipinta. Napangiti na lang si Olive at pinanood ang matanda hanggang magdilim. Lumipas ang isang linggo na laging nasa Casa Amorasa si Olive. Tagapagluto ang tita niya ron, kaya naman kilala sila sa kasa. Unti-unti, mas madalas nang nakikita ang ngiti ni Olive at natutuwa ang mga tao sa kanyang paligid. Sa kabilang banda, nag-aalala naman si Lola Alice na naging kaibigan na niya. Napapansin niya na kahit may ngiti ang kanyang mukha, ay malungkot pa rin ang mga mata nito. Kaya naman isang araw, may naisip siyang ipagawa kay Olive. Dahil marami ka nang natutunan sa akin sa pagpinta, may gusto akong ipagawa sa'yo, sabi ni Lola Alice kay Olive. Ano po yun? Tanong ni Olive habang hinahanda ang mga pintura at brushes. Baka naman po magpa-drawing kayo ng mga tao, hindi ko po kaya. Nako, depende sa'yo. Pero gusto ko lang ipinta mo ang kalungkutan mo. Natigil si Olive sa kanyang ginagawa at napatingin ng diretso kay Lola Alice. Paano niyo po nasabing malungkot ako? Anak, sa tagal ko nang nagpipinta, natuto na akong magbasa ng emosyon. Hinawakan ni Lola Alice ang baba ni Olive at tumingin sa kanyang mga mata. Iyan ang mga matang madalas kong makita sa mga taong malulungkot at may pinagdaraanang malaking pagsubok.
Huminga na lang na malalim si Olive, na tila'y pinipigilang maluha at sinimulang magpinta. Nang matapos niya ang kanyang pininta, tinitigan na lang niya ito. Maya-maya pa'y tumayo siya at hinalikan ang matanda sa noo bago umalis. Mga 5 araw hindi nagpakita si Olive sa kasa. Ayon sa tita niya, may ibang dinadaanan to simula pa nung nakaraang linggo. Ngunit mas napadalas ito. Tinanong niya si Olive at ang sabi lang niya, binibisita niya ang isang kaibigan. Sa ika-6 na araw, dumalaw na ulit siya sa kasa at napansing mas naging malungkot siya. Halata ang pag-aalala nila. Ngunit siniguro naman ng dalagang ayos lang siya. Isang buwan bago ang ika-1 ng Oktubre, nagtitipon-tipon ang mga empleyado ng kasa para paghandaan ang araw ng mga may edad na. Taon-taon nila itong ipinagdiriwang. Kaya na may halos sabik ang lahat sa pagdating nito. Maraming kailangan planuhin, gaya ng mga pagkaing iluluto, mga palaro, mga performance ng mga bata, at ang pagsayaw sa dance floor na pinakainaabangan ng lahat. Gustong-gusto ito ng mga matatanda dahil parang bumabalik daw sila sa pagkabata, kahit halos sa kanila ay hindi na makagalaw ng maayos. Dahil dito, naging abala halos lahat ng mga tao. Sa gitna nito, patuloy pa rin ang pagpipinta ni Lola Alice at ang pagsama sa kanya ni Olive. May panahon po bang natigil kayo sa pagpinta? Biglang tanong ni Olive. Tumigil ang matanda at umupo sa tabi ni Olive. Oo, sa katunayan nga eh, kahit na kalahati ng buhay ko nagpipinta ako, may halos mahigit 20 taon din akong hindi nakahawak ng canvas. Ayon kay Lola Alice, nang dahil sa hirap ng buhay noon, kailangan niyang tumulong sa kanyang pamilya. Sinubukan niyang ibenta ang mga pinintahan niya, pero walang bumili kahit isa.
Nang mas nabaon na sila sa utang, itinigil niya ang pagpipinta para magkaroon siya ng trabahong may mas mataas na kita. Kumayod siya hanggang sa nakapagtapos siya, pati ang kanyang dalawang kapatid. Nais niya sanang bumalik sa pagpipinta pagkatapos ng kolehiyo, pero nabuntis siya, kaya naman naging mas abala siya. Iniwan siya ng asawa niya, kung kaya't mag-isa niyang pinalaki ang kanyang anak. Nang makapagtapos sa kolehiyo ang kanyang unika iha, ilang taon lang din ay lumipad ito patungong ibang bansa. Ang mga kapatid niya ay may kanya-kanya na ring pamilya, kaya naging mag-isa na lang ulit siya. Sa panahong ito, dito na lang niya ulit naisipang magpinta. Nang dahil ayaw sumama ni Lola Alice sa kanyang anak sa ibang bansa, pinili na lang niyang manatili ito sa Casa Amorasa nang ito'y mag-60 taong gulang. Simula nang pumunta ako dito, mas napadalas ang pagpinta ko. Nakakatulong din to sa kalungkutan ko. Kaya ito talaga ang naging karamay ko sa mahigit 10 taon ko dito. Tumango na lang si Olive sa kanyang narinig at sumandal sa balikat ng matanda. Alam niyo po ba kung bakit yun ang napili kong ipinta? Bakit? Tanong ng matanda habang hinihimas ang buhok ng dalaga. Yun po ang naging trauma ko simula nang mabangga ako. Banggit niya. Yung isang malaking sinag ng ilaw na pininta ko, yun po ang unang naaalala ko nung nagising ako sa ospital. Napansin ko rin agad na hindi ko maigalaw na maayos ang kanang binti ko. At dun ko na lamang inoperahan din pala ito. Hindi ko po alam noon kung anong maiisip ko. Dahil sa isang iglap, nag-iba na lang po ang mundo ko. Napatigil ang dalaga at naluhang muli. Sa bawat buhay ng tao, may mga dadaan talaga ng mga pagsubok. Darating ang panahong malalagpasan mo rin ang lahat. Pero sa ngayon, alam kong mahirap, kaya iiyak mo lang. Nandito lang ako.
Maririnig ang tawanan sa medyo kalayuan habang tahimik na umiiyak si Olive sa yakap ng matanda. Hinayaan lang siya nito hanggang sa humupa ang kanyang luha. Nang tumahan na si Olive, pinanood na lang nila ang paglubog ng araw ng tahimik. Hapon na nakadalaw si Olive sa kasa kinabukasan. At nadatnan niya ang mga bata nag-iensayo ng sayaw sa hardin. Nagdadalawang isip siya kung lalapitan niya ang mga ito o hindi. Pero bandang huli, nilapitan na niya. Isang maikling performance lang ang sasayawin ng mga bata. Pero wala silang sinayang na oras para mag-ensayo. Sa pagmamasid ni Olive, may napansin siyang isang batang nahihirapan. Dahil abala ang nagtuturo sa ibang bata, hindi niya kayang tutukan ang bawat bata agad-agad. Saan ka banda nahihirapan? Tanong ni Olive sa bata. Tumingin ang bata sa kanya at ngumiti. Sa chorus po. Medyo mabilis po kasi kaya hindi ko masabayan masyado. Tugon ng isa. Tumango si Olive. Sa bahaging to, pagkatapos umikot, tandaan mong i-stretch agad ang kanang binti para hindi ka mahuli sa bilang. Ipinakita ni Olive kung paano gawin. At napatingin ang ilang bata sa kanya. Wow, Teacher Olive! Sigaw ng isang bata. Tuwang-tuwang lumapit ang ibang mga bata sa kanila at nagpaturo rin ng ilang steps. Buti na lang nandito ka, sabi ng nagtuturo. Gaya ng dati, maraming salamat sa tulong mo. Wala po yun, Miss Rachel. Alam niyo naman pong malaki rin po ang utang na loob ko sa inyo. Kahit sa maliit na bagay lang, masaya na si Olive na makatulong sa mga gustong sumayaw. Habang pinapanood niya ang mga bata, naiisip niya kung mas magandang magturo na lang ng sayaw kaysa bumalik sa dati niyang buhay sa gitna ng entablado. Isang gabi, habang nakaupo siya sa balkonahe ng kwarto niya, tinawagan siya ulit ng kanyang ina. Makalipas ang ilang tawag, sinagot na rin niya ito.
Olive Janelle, bakit hindi mo sinasagot ang mga tawag ko? Alam mo naman kung gaano kaimportante ang mga tawag ko. Sigaw ng kanyang ina. Hindi sumagot si Olive. Akala ko ba pangarap mo to? Hindi ba sabi naman ng doktor na halos magaling ka na? Ano pang pinoproblema mo? Wala ka ba talagang pakialam sa nararamdaman ko, Ma? Tanong ni Olive na dismaya sa kanyang ina. Oo, pangarap ko. Pangarap natin parehas yan para sa akin. Pero sarili mo na lang ang iniisip mo ngayon. Tingin mo ba para sa akin to? Para sa kinabukasan mo to. Scholarship to sa ibang bansa, Olive. Kailangan mo lang naman bawiin ang pagtanggi mo at magiging maayos ang lahat. Kaya kita pinayagang pumunta dyan dahil sabi mo kailangan mo lang ng maiksing bakasyon. Pero ilang linggo na ang nakalipas at hindi ka pa rin bumabalik. Tingin mo ba masayang bakasyon to, Ma? Hirap na hirap na din ako. Ang dali niyong sabihin na magaling na ako, pero hindi niyo alam kung gaano kahirap tong pinagdaraanan ko. Kasi hindi naman kayo ang nasa kalagayan ko. Tingin niyo ba, binti ko lang ang may problema? Hindi, Ma! Hindi lang yon! Sigaw ni Olive habang umiiyak. Binaba ni Olive ang telepono at dali-daling lumabas ng bahay. Dumiretso siya sa maliit na dance studio na pagmamay-ari ni Miss Rachel. Simula nang makita niya ang studio na to, madalas na siyang pumunta rito para mag-practice. Binigyan na rin siya ng susi ni Miss Rachel para pwede siyang pumunta kahit kailan niya gustuhin. Alam ni Miss Rachel ang kanyang pinagdaraanan. Kaya naman, isinekreto na muna niya ito sa iba dahil kailangan to ng dalaga. Sa tuwing pumupunta dito si Olive, naririnig ni Rachel ang kanyang mga iyak kapag titigil itong sumayaw. May mga araw na nakikita niyang hindi makasabay si Olive sa musika nang dahil sa kanyang mga binti. At may ilang beses namang nag-aalinlangan siyang gumalaw. Marahil ay dahil na rin sa kanyang takot na mabigong muli.
Nang pinanood niya ang mga nakaraang performance ni Olive, makikita sa mga ito na punong-puno siya ng kumpiyansa sa sarili at halatang buong puso siyang sumasabay sa agos ng musika. Alam ni Miss Rachel kung gaano kamahal ni Olive ang pagsayaw. Kaya naman naiintindihan niya kung gaano kahirap itong pagsubok sa dalaga. Sa gabing ito, mas masakit ang pag-iyak ni Olive. Kaya naman pinuntahan na siya ni Miss Rachel at tinabihan niya ito sa sahig. Ilabas mo lang lahat at makikinig ako. Wala po ito, tugon ni Olive. Gaya lang po ng dati. Alam mo, Olive, ayos lang namang sarilinin ang problema paminsan-minsan. Pero may mga pagkakataong mas magandang humingi ng tulong sa iba. Huwag mong labanan yan na mag-isa. Hayaan mong tulungan kita. Dahil doon, nilabas na ni Olive ang kanyang nararamdaman. Ikinuwento niya ang pressure na binibigay sa kanya ng pamilya niya, lalo na ng kanyang ina. Kinuwento niya kung paano na lang siya husgahan ng iba, kung bakit pinipili niyang nagmumukmok kesa lumaban, na mas maraming nakakaranas ng mas mabigat na pagsubok kesa sa kanya, at na maswerte siya na ganun lang ang natamo niya. Alam naman niya na pag sinubukan niya at pag pinagpursigihan niya, ay magiging maayos ang lahat. Pero hindi ganun kadali lahat ng bagay. Kailangan niyang unti-unting buuin ulit ang kanyang sarili para makabangon. Ito ang rason kung bakit pinili niyang lumayo muna para makapag-isip-isip. Sinabi ko naman po kina Mama na ayaw ko na muna. Kaso gusto po talaga nilang samantalahin ko ng pagkakataon eh. Lalo na may naghihintay na scholarship sa akin sa ibang bansa. Matagal ko po kasing pinagpaguran yon. Kaya siguro, nahihirapan din po si Mama. Hanggang kailan mo ba pwedeng bawiin ang desisyon mo? Hanggang sa susunod na linggo na lang po. O sige, ganito na lang. Sabihan mo si mama mo na bibigyan mo siya ng sagot sa susunod na linggo. Tanggapin mo man o hindi, dapat ipakita mong buo ang desisyon mo. At kung ano man ang maging desisyon mo, alam ko namang maiintindihan ka nila dahil anak ka nila. Siguro sa una, manghihinayang o magagalit sila. Pero sa kalaunan, matatanggap din nila.
Huwag kang matakot. Tsaka tandaan mo na hindi mahalaga kung gaano katagal. Ang mahalaga, kapag nag-decide ka na, yun na talaga ang buong desisyon mo. Maniwala ka rin na balang araw ay matatalo mo ang pagsubok na yan. At kung kailangan mo man ng tulong, nandito kami para sa'yo. Pagkatapos nun, ay masinsinang kinausap ni Olive ang kanyang ina. Pagkaraan ng 3 araw, dumating na ang pinakihintay nila. Sinalubong nila ang unang araw ng Oktubre ng may ngiti. May dalawang grupong sumayaw at may dalawang grupong kumanta. Sinundan ito ng magarbong tanghalian at kwentuhan. Sa hapon naman, may mga palaro para sa mga bata at matatanda. At bago matapos ang hapon, may mga pinagkalooban ng mga maliliit na parangal para pasalamatan ang mga nagluto, ang mga nag-ayos ng pagdiriwang, ang mga bawat grupo na sumayaw at kumanta, at pati na rin si Miss Rachel na nagturo ng sayaw. Nang umakyat na si Miss Rachel sa entablado, hiniram niya ang mikropono. Nais ko rin magpasalamat kay Olive dahil tinulungan niya akong buuin ang sayaw. Nang dahil sa kanya, naging maganda ang kinalabasan ng sayaw. Nagpalakpakan ang mga tao at hindi mapigilang ngumiti ng dalaga. Paglubog ng araw, sinimulan na nila ang party. Nagsimula ng magsayawan ang mga bata at matatanda. Habang sumasayaw ang mga tao, magkasama sina Olive at Lola Alice sa balkonahe. May nais akong ibigay sa'yo, sabi ng matanda. Nakita ni Olive na ang pinintahan niyang isang malaking ilaw ay dinagdagan ng detalye ni Lola Alice. Idinagdag niya si Olive na sumasayaw sa gitna ng entablado. Huwag mong hayaang kainin ka ng takot mo, Olive. Sana ay tuluyan mong malabanan yan at bumalik ang uhaw mo sa pagsasayaw. At kung hindi man, ayos lang din. Kahit ano man ang maging desisyon mo, nandito kami lagi para sa'yo. Hindi maipaliwanag ni Olive ang nararamdaman niyang saya. Kaya naman niyakap niya ng mahigpit ang matanda. Malaki ang pasasalamat niyang nakilala niya silang lahat doon at hindi kailanman mawawala ang utang na loob niya sa kanila.
Makalipas ang ilang araw, mas naging buo na ang desisyon ni Olive na hindi na tanggapin ang scholarship. Napagdesisyonan niyang magpagaling muna ng husto at mag-practice ng paunti-unti. Gusto niyang bumalik sa pagsayaw ng buong buo. At pag nangyari to, pag-iigihan niya muling pagpursigihan ang kanyang pangarap. Bukas babalik na ako sa amin para simulan ang training ko. Panimula niya. Buong puso po ako nagpapasalamat dahil nakilala ko kayong lahat dito sa Casa Amorasa. Para ipakita ang aking taus-pusong pasasalamat, nais ko kayong handugan ng isang munting sayaw. Gaano man kalaki ang pagsubok na ating kinakaharap, maniwala tayong makakaya natin silang labanan. Huwag din tayo mag-aalinlangang humingi ng tulong sa iba dahil mas madaling labanan ang pagsubok na may karamay kesa mag-isa.